Narito po yung part two. Part two natin, uh, ituturo ko po, ipapakita ko po kung paano natin uh, makuha yung product key ng ating Windows eleven. Ang aking gamit ngayon ay Windows eleven. So, paano natin makuha yung product key niya? So, so at uh, patapos nito ay ang kasunod lang, ang kasunod nito sa pagkatapos makuha natin ang product key ay papakita ko naman kung paano natin uh, mag-download o gumawa ng bootable U S B ng Windows. So, ito, umpisa na po natin ngayon. So, unang gagawin natin ay search natin dito yung uh, Registry Editor. Ayan. Pagka lumabas na yung Registry Editor, Editor, so click natin yan. Once na na-click natin yan ng uh, Registry Editor, so ito na po siya lalabas. Ayan po. So, pagdating dito ay kailangan natin i-click yung, yung local machine. Once na na-click natin yan, i-click natin yung parang arrow. Yan. So, patapos niyan ay punta po tayo sa software. Dito sa software, i-click natin din yung arrow niya. Once na okay na, ay scroll down natin, hanapin natin yung Microsoft. Dito sa Microsoft, i-click din natin yung parang arrow. Ganyan. So, after ng Microsoft, ay punta naman tayo dito sa dito sa uh, wait, scroll down natin. Punta naman tayo sa Windows N T. So, dito sa Windows N T, ay click natin yung arrow para ito yung ating current version. Click din din ulit natin yung kanyang arrow. Once na okay na, ay hanapin natin yung uh, Windows, eh, ano natin to? Uh, Software Protection Platform. Once na na-click natin yan, ay agad po magdi-display yung ating product key ng ating Windows. So, ito po yon. So, gawin natin ay i-picture natin yan para po sa mamaya pag ating pag-reformat ng ating computer desktop. So, picture natin para mayroon po tayo copy. Yan. So, yan natin ilalagay yung product key niya. Yan po ay original uh, Windows product key. Para pwede na po nyo i-activate yung ating Windows product key. Ayan. So, once na okay na, ay okay na po tayo dyan. So, susunod nating step after ng Windows product key, i-close natin ito.